Isang ina ang namimighati at humihingi ng tulong sa ating programa. Ano kaya ang kwento niya?
Magandang gabi po, sir.
Nakikiramay po kami, Melissa.
Nasa punerarya pa lang po. Kahapon po lang namin dinala sa punerarya.
Ilan taon yung anak mo?
19 pa lang po.
Kailan na-discover na nagkaroon siya ng chronic kidney disease?
Grade 4 pa lang siya. 7 years old pa lang po. Pa-check up po namin siya. 10 days po kami sa ospital. Okay na daw po siya. Clear na. Nasa junior high school na po siya. Bumalik po yung kidney niya. Pina-check up ko po ulit. Nag-okay man po siya. Nag-clear out. Pero yung itong nagtapos na po siya ng senior high school, doon na po siya natake ulit. Stage 5 na po yung kidney niya.
Bale, Melissa, dito sa JingFlix, tutulong kami sa iyo, ha.
Opo.
Padadala kita ng 30,000 pesos, ha.
Salamat po. Opo.
Kailangan namin dito sa JingFlix na kahit papaano ay makatulong sa pinagdadaanan ng pamilya ni Ronniemel.